Hi guys! Good morning! Kumusta kayong lahat? So, nandito pala kami ngayon sa Autobox na pang ano ng mga sasakyan, guys. Magpaano kami, magpa change oil kami ng aming sasakyan dito sa Japan sa Autobox. So, dito pala yung loob, guys. O, nandito kami sa waiting area. Kasi mga 30 minutes pa daw yung gagawin niya pag change oil. So, habang naghihintay kami, ito naman juwakis ko, guys, ay nag-ano-ano sa paligid ko. Kasi may mga display sila ito, mga tinda sa loob, guys, na pang sasakyan lang siya. Kung dito kayo pamili, pwede din silang mag-install sa inyong sasakyan. So, ito pala yung mga ano na dito, guys. Oh. Yung mga display nila ng mga tinda. So, iba-iba ang price, iba-iba yung brand. So, ayan. Ang ganda, di ba? Ay, naku, ang mahal ng presyo. So, ganito pala yung waiting area nila, guys. Oh, so, may toilet. May likid na bumili ng inumin sa gilid. So, tinatamad na akong mag-ano, guys, magtayo-tayo. Kaya umupo muna ako dito. Alam nyo, inantok talaga ako niyan kasi wala akong tulog, guys. Ay, ewan ko ba't hindi ako makatulog. <laughs> Ganyan talaga siguro pag magkatanda na tayo, di ba? Oh. So, yung juwakis ko, yan, patingin-tingin sa cellphone. Dahil nabobored na din yan. Pero ayun, patience pa din si yung girl. O, di ba? Kahit anong posisyon na lang ginagawa ko diyan, guys. Sabi ng juwakis ko, mag-iinom ba daw ako ng mga inumin? Kasi may, ano, may tinatawag niya dyan na daido na maglagay ka lang ng 200 yen or 200 yen, guys. Ay, pwede ka na makainom, lalabas yung inumin. Pero hindi, sabi ko, hindi ako inom. Gusto ko nang umuwi, charot. <laughs> So, ayun. Habang walang magawa, ganyan talaga, mag-iimot ang negra. Negrang negros daw, di ba? Ay, nako. Pag bored, ganyan ako, guys. Kinaano ko yung mga pinawave-wave ko yan, no, ginagalaw-galaw ko yung mga paa ko dyan just pag nag-ano ko, naboboring. Oh. Kahit ano na lang to ginagawa ko sa buhay dito, guys. Kayo na lang yung mag-adjust. <laughs> So, dyan ay pwede nyo kung may ano kayo, magdala kayong bata doon, pwede kayo maglaro, pwede palaruin ninyo. So, yun lang, guys, after 30 minutes, tapos na yung sa akin namin pa-change oil, uwi na kami, guys. Oh, yan ang pangalan, Auto Box. So, dami mga customer na ano, guys, darating. Kasi maganda yun ang kanilang service dito, guys. Hindi katulad sa ibang mga ano, hindi ko na i-mention, di ba? Kasi baka naman sasabihin sinisira. Hindi ma, syempre makakompare man tayo kasi sa iba't iba naming na-try na mga ganito, mga magpa-change oil na mga sasakyan. Ito talaga ang pinaka-the best ng mag-service, Autobox dito sa Japan. Ayun, pagkatapos naman sa Autobox, andito na kami sa Welsha. Kasi may bibili na naman yung juwakis ko. Wala kami ginagawa ngayon, guys. Parang halos ganito na lang lahat yung ginagawa namin today. <laughs> Walang katapos-tapos. Sabi ko, bakit ba ikaw na lang yung papasok? Sabi niya, sabay na kami pumasok. Ay, naku. Gusto ko na lang sanang umupo doon sa loob ng sasakyan kasi ang init naman talaga isang panahon. Ah, ay, ewan ko na lang talaga. So, ayun, walang magawa kasi pasapahin man tayo. Kaya sama na lang sama. Parang ano ba, kung sa Bisaya pa, ikog. Parang ikog ba? Magsumpay tinai. So, yung bibilhin niya, guys, ito lang pala shampoo. Sabi ko, ang bibilhin, shampoo lang pala. Sabi niya, hindi lang shampoo, may iba pa. Ko sabi ko, hala, kung magpili ka dyan, wala ako sa mood, magpili ah. So, ayun, iyan ang kinukuha niya. Oh, diba? Ay, sabi ko, pang ano man yan, may collagen man yung shampoo na yan. Sabi ko, try mo, maganda din yan. So, sabi niya, hindi pala ba akong bibilhin? Sabi ko, di kumuha ako ng mahal, guys. Tinatanong pa naman ako kung ano bibilhin ko. Eh, di kumuha ako sa akin, mahalin ah. Treatment. Oh, bahala kayo sa buhay niyo dyan. <laughs> In fairness, magandang gamitin yan, guys. Yan. Kayo na magbasa. Ayoko lang i-mention dito. Maganda sa buhok. Treatment na yan. Meron sa Pilipinas, ganyan bilhin nyo, guys. Maganda, malambot sa buhok, tsaka mabango. Treatment. Diba? So, ayun, sabi ko, ito yung napili ko. Ah, nilagay ko sa basket. Ay, nako. Life. Alam ba, ganito siguro, guys, pag ano ka na, pag may kasama ka sa buhay, maingay. Minsan, naiingayan ako, guys. Kayo ba, naingayan din ba kayo? Minsan, sabi ko sa sarili ko, gusto ko din mag-isa. <laughs> Ay, nako. Lords, oh, ayan. Taong magalit sa kamera. Ayaw magpa-kamera. Ayaw yan sa kamera, guys. Yung juwakis ko. Hindi mahilig sa kamera yan. Sarili niya. Ako lang talaga yung mahilig magkamera sa sarili ko kahit pangit tong lola niyo. Charot. <laughs> Oh, nakalimutan ko pala yung ano, guys, yung tissue. Sabi ko, may nakalimutan tayo tissue. Tapos babalik na naman tayo mamaya kasi nakalimutan yung tissue. Ay, hindi makumpleto yung mga binili. Ay, iwan ko na lang. Oh. Ay, nang walang naghanap ako ng murang tissue, guys. Walang mura na sa Japan. Lahat mahal na. Siguro ako na lang yung mura. Charot. <laughs> Ano ba tong vlog na to? Walang kakwenta-kwenta, guys. Pasensya na kayo, guys, ha. Ganito talaga ako mag-vlog, guys. Pasensya kayo na lang yung mag-adjust sa akin. So, speaking of dyan, bumili pala kami ng battery, guys, para sa aming gas. Oh, kasi yung gas namin, paano ba sasabihin, guys? Oh, basta kailangan lagyan ng battery kahit may ano pa kami, may gas pa kami. May ganyan pala yun. Yung stove ba, lalagyan ng ano, may gas na, may battery lalagyan sa gilid. Kasi pag walang battery, guys, hindi siya mag-ano, hindi mag-apoy. Hindi ko alam bakit ganyan. Basta yun na. Sabi ko, saan pa man tayo pupunta? Wala naman tong katas-katos katapos nito. Ano ba talagang gusto mong bilhin? Kumuha ka na kasi gusto ko nang umuwi.
Ay, naka. Yung pala, yung salad pa niya, guys, nakalimutan, ha, lapit makalimutan. Ang daming muntik makalimutan. Tapos, ang tagal-tagal makapag-isip. Oh, tingnan nyo naman yan. Yung ano niya, bento niya, kailangan may ano yan, guys, may macaron salad, or may ano, may, ano ba yun? Squash salad. So, ito pala yung tinatawag na natto sa Japan, guys, oh. Beans na siya, guys. Tinatawag na natto. Oh. Malapot yan, guys. Tapos, kakain ng mga Hapon yan. Lagyan na siya ng soy sauce at saka yung fresh eggs. Tapos, i-mix sa mainit na kanin. Ayun, kakainin nila, guys. Eh, ayaw ko ganyan, guys. Eh, nako, nakakadiri. Pero sila, grabe. Kakainin yung mga ano, yung mga fresh. Mga fresh pagkakainin ng mga Hapon. Ah, ako hindi ko kaya, guys. Oy. Hindi kaya yung sikmura ko, guys. Pero sabi nila, ano, mataas daw yung vitamins ng natto na beans na yan. Pero kahit kaano man na vitamins kataas, pag hindi kaya sikmura ko, hindi talaga ako kakain, guys. Kayo, ganun din ba kayo? Kasi may taste akong sarili kong taste, guys. Eh, pag ayaw ko, ayaw ko talaga, oy. Magsuka ako pag anuhin talaga. Pag pursughin ko yung sarili ko sa pagkain, tapos di ko naman gusto yung pagkain, di ba? Bawal naman yung ganyan, oy. Okay, speaking of mag-grocery. Oh. Ano pa naman yung gusto niya, tinatanong ako. Yung ano pala nakalimutan, cotton bud siguro yung nakalimutan ko dyan, guys. Kaya yun, paliko na naman kami dyan. Ay, ang tagal nito matapos ng video na to. Kahit ilang 11 minutes lang yata to, guys. Yan, cotton buds. Muntik nang makalimutan din. Importante. Kasi ako, guys, hindi ako pwedeng mag-ano. Pagkatapos maligo, kailangan linisin ko talaga yung ano ko, tutuli ko yan, guys. Yung dalunggan ko ba. Kasi pag hindi ko linilinis yan, ay, hindi kompleto yung araw ko. Kasi pag tapos sa mag-shower, tapos linisin mo yung tutuli mo, maano pa kasi, guys, malambot pa. Kaya maganda siyang ilinis. Oh, ayan. Sa mga gusto dyan, maganyan-ganyan, oh. Oh, ito yung pangsutin ng ano, oh, cover ng inyong mga patutin dyan. Oh, bago kayo magtitira ng babae dyan. <laughs> Ganyan dito sa Japan, oh, ito. Oh, i-memorize nyo yan, ha. Oh, ganyan, ganyan ang mukha. Oh, huwag kayo basta-basta titira na wala mga pansotway dyan, mga cover ng mga ano dyan. Mga pansutin niyo. May flavor pa, may butterfly pa yan. Oh. <laughs> Putik na. Litsugas. Ay, nako. So, ayan.
Sabi ko, i-off ko nitong ano ko, yung camera ko. Ay, kasi napapagod naman ako katitake ng video. Tapos yung kasama ko, hindi naman mapakita masyado, hindi din nagsalita sa camera. Oh, di ba guys? Iwan ko na lang talaga. Kaya ayan guys. Gusto ko lang magpasalamat sa aking mga viewers, no? Sa mga subscribers. Please subscribe for more. I'm gonna be appreciated that one. Kasi may nag-views guys, pero hindi naman sila subscribe sa akin. Mag-subscribe naman kayo sa akin guys. Uy, maawa naman kayo sa lola niya. <laughs> Maawa naman kayo sa nanay ninyo na vlog na walang kakwenta-kwenta na mga vlog-vlog ba. Ay nako. So ayan pala guys, yung aking palang ano, yung cotton buds. Eh, hindi cotton buds, ano ba yun? Cotton lang tinatawag dito. Kasi nagmanicure ako guys. Kailangan ko naman yung ano para sa acetone. Ako wala kasi akong ano eh, walang cotton. Sabi niya malaki yung bilhin. Eh sabi niya mayroon pa daw siya doon. Sabi ko ito na lang yung maliit. Oh, useless naman magbili ng malaki. Tapos walang mapaglagyan, di ba? Mindset ba? Mindset. Oh. Kaya sabi ko maliit na lang. Ay, wag na yung malaki. Hanapin ba natin yung malaki? Walang mapaglagyan. Oh. Ang hirap nang i-explain nito. Diba? Oh, ganun lang. So, ayan kasi mahal siya guys. Mga 1,300 yen. Ito, oh, magkano lang yan? Siguro mga nihak 100, oh, 178 yen lang yan guys. Yung pink na dinampot ko. Kaya sabi ko, ito na. Ay, hindi ko kailangan marami. Kasi hindi ko naman mauubos kaagad. Di ba? Walang mindset talaga. Ay, iwan ko na lang talaga. O ito, magbili din siya sa kanyang ano, yung mga kati-kati sa mga katawan guys. Oh. Itong pair guys, oh, nakita nyo yan. Iyan ang Japan product para sa mga acne or pimple. Effective yan guys. Siguro meron dyan sa Watson sa Pilipinas pero expensive siguro guys. Ganito ang presyo sa Japan, oh. Oh, yarn. Alam nyo na. Meron yan sa Watson guys sa Pilipinas. Yung brand na yan. Hanapin nyo. Maganda yan guys. Trust me. Napaka-effective niyan. So ayan guys, papunta na kami sa counter. Subscribe for more. Thank you for watching.